Nag-sorry si Customs Commissioner Alberto Lina sa mga OFW o Overseas Filipino Worker na nasaktan sa paghihigpit ng Bureau of Customs sa mga balikbayan box. Gayunman, hiling pa rin ang ilang grupo ng mga OFW na linawin ng Customs ang pulisiya nito, lalo pat magpapasko at marami sa kanila ang magpapadala sa kani-kanilang mga pamilya. May report si Raffy Tima.
Tuwing magpapasko, nagpapadala ng balikbayan box sa Pilipinas ang OFW sa Japan na si Marites Solanoy. Paraan daw niya ito para kahit papaano'y maibsan ang pangungulila sa kanya ng kanyang pamilya. Pero noong isang taon, inabot ng siyam-siyam bago nakarating sa kanyang pamilya ang kanyang padala. Paliwanag sa kanya ng shipping company, hindi raw makalabas agad ang padala dahil sa port congestion o pagsisikip ng mga container van sa pier ng Maynila.
Oh, Metro Manila lang eh. Kaya, ano, nakakapagtaka kung malilate ng ano, yung box, di ba? 1 week lang, okay, pwede. Pero mga 2 weeks, yung iba nga daw, 1 month pa.
Ngayong taon, mas nangangamba si Marites. Nabalitaan kasi niya ang paghihigpit ng Bureau of Customs sa mga balikbayan box. Kanina, ginisa sa pagdinig ng Senate Committee on Ways and Means si Customs Commissioner Alberto Lina. Pinagsorry siya ni Senador Bongbong Marcos at mga grupo ng migrante sa mga OFW. Hindi raw kasi malinaw ang basehan ng naunang pulisiyang random inspection sa mga balikbayan box na kalaunay ipinabawi naman ni Pangulong Aquino.
Ako'y nagsosorry kung meron kaming hindi kami natapakan dyan. Hindi naman kami nantatapak sa mga OFW. I gave my 200 support for them.
Pero depensa ni Lina, naghigpit sila sa mga balikbayan box para masawata ang umano'y paggamit sa mga ito para magpuslit ng mga kontrabando tulad ng mga iligal na droga at armas. Gayunman, walang maibigay na estatistika si Customs Deputy Commissioner Jesse Dellosa ng mga balikbayan box na nahulihan ng iligal na droga at armas.
So, where did the information that balikbayan boxes are being used for arms and drugs come from? When are you going to apologize to our OFWs? When are you going to admit to your mistake? This is being unkind to the people that are keeping our economy alive.
Ikinatuwa man ang paghingi ng tawad ni Lina, pinalilinaw pa rin ng migrant workers groups ang sistema ng customs, lalo na't magpapasko at marami ang inaasang magpapadala ng mga balikbayan box.
Wini-welcome namin yung pagkukumbaba ng loob, yung apology sa lahat ng government agencies, hindi lang sa BOC. Sana kumonsulta man lang bago magpatupad ng kahit anong polisiya na may impact sa mga OFWs.
Inusisa rin sa pagdinig kung tataas ba ang babayaran ng mga OFW para sa mga balikbayan box. Tumaas din kasi ang mga fee sa mga container vans. At ayon sa mga freight forwarder, ipapasa nila ang dagdag na bayarin sa kanilang mga kliyente.
Sila ang dapat magbayad dyan, hindi po yung balikbayan boxes at saka yung OFW.
Kaya nga sila nga. Sila nga. Eh, kokolektahin nga nila dun yun eh. Huwag kayo magtataas na din ng boses dito.
Ha?
Nangako naman ng Customs na maglalabas ng mas malinaw na polisiya sa mga balikbayan box. Sa ilalim ng kasalukuyang batas na noong dekada 50 pa ipinasa, pinapatawan ng buwis sa mga balikbayan box na mahigit 10 piso ang halaga ng laman. Ang hindi lang binubuwisan ay mga balikbayan box ng mga returning resident na hindi lalampas sa 10,000 piso ang lamang halaga. Balak daw ng Senado na amyendahan ang batas upang itaas sa 100 hanggang 200,000 piso ang limit sa mga balikbayan box ng mga OFW. Raffy Tima, GMA News.